Si Ma'am Dana Sandoval, ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration. Magandang umaga po, Ma'am Dana.
Good morning. Good morning po, Sen. Good morning po, ma'am.
Mhm.
Good morning, good morning.
Aho, ma- ma'am, kayo po ba ay kasama mamaya sa hearing sa Senate?
Um, naka-monitor po tayo doon sa hearing po na magaganap mamaya.
Mhm, mhm. Opo. Eh ma'am, kamustahin namin ma'am yung inyong efforts para po ah, mapabalik sa bansa si Alice Guo, si dating Mayor Alice Guo.
Ah,
Mhm.
yes, um, ngayon po, um, coordination continues po yung coordination natin with Indonesian Immigration. Um, nagpapadala po sila sa atin ng regular updates kung kumusta po yung um, monitoring nila sa movements uh, ng dating Mayor Alice Guo.
Mhm. Mhm.
Um, ngayon po wala pa pong nare-record na attempts ni Mayor Alice Guo na magtawid border muli. So siya po ay nandoon pa um, inside Indonesia.
Mhm. Mhm.
Um, kapag ka ma-monitor po nila na mag-a-attempt pong tumawid ulit, mukhang ang uh, next course of action po nila ay similar din doon po sa ginawa nila kay Sheila Guo at saka kay uh, Cassandra Li Ong.
Ayun, haharangin, ibig sabihin ho, ano?
Yes, yes po. Kasi po tinuturing po nila na illegal aliens na rin po uh, itong mga ito.
Will be Oho. Ah, yun.
So maganda ang ano natin, maganda ang coordination natin sa ah, ano ba to? Ah, yung, yung Ministry of Justice nila o yung yung immigration counterparts nyo?
Um, with Indonesian immigration po, Sen, um, tamang-tama po kasi nung nakaraan po, nung lumabas po yung balitang ito, nandoon po si Commissioner sa Vietnam for the ASEAN meeting with um, i- uh, immigration counterparts. So right then and there po, nagkaroon ng pagkakataon na makipag-coordinate po doon sa mga uh, counterparts po natin doon.
Yun, so pasalamatan din natin ang Indonesia na ah, immigration authorities.
Yes.
Parang first time nangyari ito eh.
Mhm. Oho.
Diba? So meron ba tayong kasunduan na may reciprocity agreement ta- ba tayo with Indonesia?
Um, yung atin pong um, pakikipagkasunduan sa kanila is really more of a commitment din ng mga ASEAN immigration to work together po through the um, ASEAN meetings. And we're very, very thankful po kasi napaka-active po nila.
Mhm.
We found out that um, August eighteen pumasok po sa kanila itong um, si Mayor Alice Guo and yung mga uh, grupo po nila. August nineteen po, um, in-inform na natin sila ng mga uh, kaso po nung grupo ni Mayor Alice Guo.
Mhm.
And agad-agad po nagkaroon na ng uh, paghahanap uh, doon po sa grupo.
So kung mangailangan din ng tulong ang Indonesia, kailangan tumulong din tayo.
Mhm.
Ay definitely po, kasi gusto rin naman po natin yung mga fugitives po nila, kung meron po nandito ay mapaalis din po natin.
Yes.
Ayun.
Oho.
So, identified na ba kung saan siya lumabas? Sa uh, backdoor o sa eroplano?
Sen, yan po ang tinatahipan natin doon sa information na mga nakuha po natin. Sa ngayon po, marami pa pong conflicting doon sa information na nakuha natin from different countries. Um, but so far po, what we have is wala pong uh, proper immigration clearance itong grupo po ni na uh, Alice Guo. Uh, as evidence din po nung pasaporte ni Sheila, nung siya po ay bum- binalik po dito ng um, Indonesia.
Walang stamp.
Nagkaroon po tayo ng, yes, nagkaroon po tayo ng pagkakataon na i-inspect po ang kanyang pasaporte. Um, hindi po ito nagdaan sa immigration, no immigration stamp. Ang nakita po natin doon na stamp, meron pong Kuala Lumpur at meron din pong Sabah, Malaysia. So yun po yung mga nakita pa natin
Ah.
So, so yung sa Sabah, may stamp sila.
so far. Meron po, meron po, Sen.
Hmm.
So, malamang ano yan, barko, vapor, ah, bangka.
Posibleng backdoor, oho.
Sabah, oo.
That's one of, yes, that's one of the theories po na tinitingnan natin. But siguro habang umaandar po yung investigasyon, mas malalaman pa po natin yung totoong ruta na kinuha nila.
Hmm. Oho.
Ayun. So walang attempt pumunta ng Singapore, hindi totoo yung mga balita noon.
Opo.
Um, ito pong huling alis ni na um, Sheila at saka Cassandra, mukhang nung nahuli po sila ay patawid po sila ng border kaya po sila na-intercept ng immigration.
Punta Singapore. Papunta sana ng Singapore, ano?
Teka, na-establishin natin ulit yung communication.
Nawala.
Hello?
Ayan, ayan, ayan.
Hello? Yes po.
Yes po, go ahead.
Ang possibility po is going back to Singapore.
Papunta sana ng Singapore yon.
Yes, yun po ang nakikita po natin.
Possibility of going back to Singapore. Ibig sabihin, nanggaling na ng Singapore.
Yes, initially po ang dun sa nakuha nating record from Malaysia, tumalon po ng Singapore, and then after less than thirty days, tumalon po sila to Indonesia.
Hmm.
Ayun. By plane na yon.
Um, yes po. Um, yung Indonesia po nila, ah, ferry na po ang sinakyan nila, but yung pagtawid po nila from Malaysia,
From Singapore, ferry. From Singapore, ferry.
Teka.
it's by aircraft po. It's by aircraft.
Ah, by aircraft, oh, eroplano, oho.
Ayun. So, malalaman din namin na, natin mamaya yan sa hearing sa, sa Senado.
Yes, I think malaki po ang maitutulong din ng hearing para makakuha rin po tayo, Sen, ng
So, oo. So, mara- maraming salamat. Congratulations. At ah,
Sheila po.
Mhm.
sana pag, na, pag nangailangan din ng ano, ng tulong ang Indonesia, matulungan din natin. Eh bakit ang ano, in- ang Singaporean authorities hindi nakatulong?
I definitely, Sen. Um, ang binigay po nila sa atin na information is that um, Cassandra and um, the entire
Nawawala si
Oho, ayan.
ay may va- hello?
Dana.
Ayan, yan. Yes, go ahead po, Ma'am
Hello?
Yan, yan.
Dana.
Yes po.
Napuputol.
Ang binigay po nila sa atin na information ay may um, valid um, travel documents po yung grupo. But they were very helpful then in terms of giving us information doon sa movements po nitong grupong ito.
Mhm.
Mhm. Ang ang sabi naman ho ng ano ng P A O C, Sentol at Ma'am Dana, eh, baka raw sa Golden Triangle ang punta.
Sige po.
That includes Laos, Thailand, and Myanmar. Meron na po ba kayong coordination po ahead dun po sa inyong mga counterpart doon sa ah, area po ng Golden Triangle?
Um, sinusundan po natin yung movements.
Mm.
Uh,
Aha.
Sinusundan po natin na yung movements ng grupo. Kapag ka meron po tayong nakikita na new movements, we immediately coordinate po with um, the government, uh, the immigration authorities po ng bansang yon. So ngayon po, habang wala pa po siyang attempts doon, ang uh, tinututukan po nating pag-coordinate ay yung sa Indonesian authorities.
Mhm, mhm. Para dun focus sa inyong efforts, ano po? Aha.
Yes, ta- yes, tama po kayo dyan.
Mhm. Opo. Y- yun naman po mga magulang ni Alice Guo, kasama rin po yun sa arrest order ng Senado. Ah, kamusta po inyong monitoring, ma'am?
Um, so far po, wala pa po tayong nakikita about dyan po doon sa mga magulang um, niya. Yan po ay kasunod po dito siguro ang focus po muna natin, ang main focus muna natin ay yung apat. Um, si uh, Mayor Alice Guo, Cassandra Li Ong, and yung dalawa pa pong kapatid.
Aho, aho, ayan. Ayan. La- lastly, Ma'am Dana, on my part, eh, following yung pronouncement po ni Aho, following yung pronouncement po ni Presidente sa Pogo ban,
Yung pronounce Presidente sa Pogo.
Happy.
eh, kamusta?
Sorry po, napup napuputol lang, ma'am.
Eh, kamusta
Ano po yung last?
Ay, opo. Yes po, go ahead na.
po?
Pasensya na po.
Yes po, go ahead.
Um, may I ask po yung last question?
Opo, nag...
Naputol lang po.
Opo, opo. Ma- ma'am, following yung pronouncement po ni ah, President ah, Marcos Junior sa Pogo ban, ah, kamusta na po yung pagpapadeport dun sa mga foreign ah, workers sa Pogo?
Yes, marami-rami na po yung umalis um, ng uh, kusang loob doon po sa mga um, naka uh, POGO, nagtatrabaho po sa mga online gaming companies as well as I G Ls.
Mm.
Um, I think kung hindi po ako nagkakamali, parang mga sixty thousand na po ang umalis ng um, willingly. Um, uh, kusang loob na po silang umaalis.
Mm.
And by the end of the year po, kapag hindi pa po umalis at mag-downgrade itong mga ito, then the deportation proceedings will continue for those who are uh, insisting um, sa pananatili po dito illegally na.
Okay po, Ma'am Dana. Ah, Sentol?
Wala na tayong tanong at mamaya na lang sa hearing siguro yung i-reserve na lang natin doon.
Aha. Yes, yes po. Aho. At
Ah, maraming salamat, Miss Dana Sandoval ng Bureau of Immigration and Deportation.
ayan po.
Salamat po, salamat po, Sen and ma'am. Good morning.